Mayroong apat na carbs na dapat mong kainin araw-araw at apat na dapat mong iwasan pagkatapos ng animnapu. Ang maling carbs ay maaaring magdulot ng malaking pinsala, pumapalo ang blood sugar, sinisira ang iyong gut, at tahimik na nag-trigger ng memory loss, muscle loss, at stroke. Isang malaking pag-aaral ang nakatukoy na nagdudulot ito ng pitungpung porsyento na mas mataas na risk sa diabetes at karamihan sa mga senior ay araw-araw itong kinakain ng hindi namamalayan. Cereal, toast, crackers, kahit pa ang healthy carbs ay pumapatay sa iyong enerhiya at nagpapabilis ng aging. Sa video na ito, ibubunyag namin ang apat na pinakamahusay na carbs na dapat kainin araw-araw at ang apat na pinakamasama na nagpapabilis ng aging mo mula sa least hanggang most powerful at least hanggang most dangerous. Manatili dahil ang number one sa worst list ay nakalink sa heart failure at early dementia. Malamang nasa iyong kusina ito ngayon. Lahat dito ay may siyentipikong basehan at ang bawat reference ay nakalink sa ibaba. Bago tayo magsimula, mag-comment. Saan ka nanonood at ilang taon ka na? Ire-reply namin ang bawat isa. Carb number four, best. Green peas, gisantes. Ang green peas ay maaring mukhang napakasimple para pagtuunan ng pansin, pero para sa mga senior, ito ay isang makapangyarihang carb na nagpapanatili ng muscle na maraming tao ang hindi napapansin. Hindi tulad ng fast-burning carbs tulad ng white rice o white potatoes. Ang green peas ay mayaman sa resistant starch at soluble fiber. Ibig sabihin, mabagal itong natutunaw, pinapababa ang blood sugar, at pinipigilan ang mga delikadong insulin spikes na mas madalas mangyari pagkatapos ng animnapu. Pero higit pa sa pagbabalanse ng sugar, direktang tumutulong ang peas sa muscle repair. Narito ang hindi alam ng karamihan. Ang peas ay isa sa mga nag-iisang high-carb vegetables na naglalaman ng leucine, isang branched-chain amino acid na nagpapasignal sa iyong katawan na magtayo at magpanatili ng muscle. Pagkatapos ng animnapu, ang iyong katawan ay nasa catabolic state na, ibig sabihin mas mabilis ang pagkasira ng muscle kaysa sa pagbuo nito. Kung walang leucine-rich carbs, mas lalong bumibilis ang pagkasira nito. Ayon sa isang dalawang libo, dalawampu't Dalawang study na inilathala sa Nutrients, ang mga senior na kumakain ng green legumes tulad ng peas nang hindi bababa sa tatlong beses sa isang linggo ay nakapagpanatili ng labing apat na porsyento na mas maraming muscle mass sa loob ng dalawang taon kumpara sa mga hindi, kahit walang exercise. Tumutulong din ang green peas na protektahan ang iyong gut na critical para sa carb digestion. Naglalaman ito ng phytonutrient na tinatawag na chamomile na nagpapababa ng pamamaga sa intestinal lining. Kapag inflamed ang iyong gut, lahat ng carbs, kahit pa ang mga healthy, ay nagiging mas mahirap tunawin. Kaya ang mga senior na may irritable bowel o gas ay mas lalong nagkakaroon ng problema kapag hindi sila kumakain ng fiber-rich plant starches tulad ng peas. Mas malala, ang mahinang gut health ay humahadlang sa nutrient absorption na nagiiwan sa iyong pagod, masakit ang katawan, at malabo ang isip. Para makuha ang buong benepisyo, huwag pakuluan ng sobra. Sa halip, steam lamang ng bahagya at lagyan ng olive oil at bawang. Pinapanatili nito ang fiber at phytonutrients habang pinapataas ang absorption. Ang green peas ay hindi lang side dish. Ito ay isang strategic anabolic carb na tumutulong sa mga senior na labanan ang fatigue, ibalik ang nawalang muscle at panatilihing mababa ang pamamaga. Isama muli ito sa iyong diet ng hindi bababa sa tatlong beses sa isang linggo at mararamdaman mo ang pagkakaiba. Carb number three, pinakamahusay, steel cut oats. Ang steel cut oats ay hindi lang pangkaraniwang almusal, isa itong metabolic shield para sa mga senior. Hindi tulad ng instant oats o mga quick cook packets na sobrang processed at nawawala ng istruktura, ang steel cut oats ay dahan-dahang natutunaw, unti-unting naglalabas ng glucose, at tumutulong panatilihing steady ang blood sugar ng ilang oras. Malaking bagay ito pagkatapos ng animnapu, kapag nagsisimula ng tumaas ang insulin resistance at karamihan sa carbs ay nagpapataas ng blood sugar ng husto. Ang slow absorption ng steel-cut oats ay nagbibigay ng pahinga sa pancreas at tumutulong mapanatili ang delikadong hormonal balance na kailangan ng katawan para manatiling energized at alerto. Pero ang mas nagpapatingkad pa sa steel-cut oats ay ang beta-glucan, isang natatanging soluble fiber na matatagpuan lang sa mga minimally processed oats. Sa napakaraming pag-aaral, ipinakita na ang compound na ito ay nakakapagpababa ng L D L cholesterol, nakakabawas ng systemic inflammation, at nakakapagpaganda ng gut barrier integrity, tatlong issue na lumalala habang tumatanda. Ayon sa isang dalawang libo dalawampu't tatlong meta-analysis sa American Journal of Clinical Nutrition, ang isang bowl lang ng steel-cut oats araw-araw ay nakapagpapababa ng L D L cholesterol hanggang labinlimang porsyento sa mga senior at makabuluhang nagpapababa ng C-reactive protein, isang marker ng inflammation na konektado sa arthritis, cognitive decline at stroke. Higit pa rito, ang beta-glucan ay nag-a-activate ng immune system. Pagkatapos ng animnapu, nagiging sluggish ang immune cells na nagdudulot ng mas mataas na risk sa infection at mabagal na paggaling. Pinapakain ng oats ang beneficial bacteria sa colon, lalo na ang bifidobacteria, na gumagawa ng short-chain fatty acids na nagpapagaling sa gut lining, nagkokontrol ng cravings, at nagbo-boost pa ng serotonin levels. Ibig sabihin, mas magandang digestion, mas magandang mood, at mas malakas na immune resilience. Lahat ito galing sa isang carb na labinlimang minuto lang ang pagluluto. Para masulit ang steel-cut oats, iwasan ang paglalagay ng brown sugar o processed milk. Sa halip, lutuin ito gamit ang tubig o unsweetened almond milk. Lagyan ng cinnamon para sa blood sugar control at toppingan ng berries o flax seeds para sa extra antioxidants. Ang steel-cut oats ay hindi lang pampuso. Isa ito sa ilang carbs na aktibong nagpoprotekta sa mga senior mula sa loob palabas. Kung pagod ka na sa sugar crashes, brain fog, o sluggish mornings, baka ang oats ang daily ritual na kulang sa iyong katawan. Carb number dalawa, pinakamahusay, kamote. Ang kamote ay hindi lang masarap. Isa ito sa pinakakumpletong senior-friendly carbs sa mundo. Hindi tulad ng puting patatas na nagpapataas ng blood sugar ng husto at halos walang nutritional benefit, ang kamote ay nagbibigay ng slow-burning complex carbohydrates na nagfu-fuel sa katawan nang hindi binibigla ang insulin response. Mahalaga ito pagkatapos ng animnapu dahil kahit moderate sugar spikes ay maaaring magdulot ng chronic fatigue, malabong paningin at mas mabilis na vascular damage. Ang nagpapahalaga sa kamote ay ang mataas nitong beta-carotene content, isang plant pigment na kinoconvert ng katawan sa vitamin A, isang nutrient na kadalasang kulang sa mga senior. Ang vitamin A ay sumusuporta sa immune system, nagpoprotekta sa balat, at nagpapaganda ng paningin. Ayon sa isang dalawang libo dalawampu't Dalawang study na inilathala sa Frontiers in Aging, ang mga matatandang regular na kumakain ng orange-fleshed vegetables tulad ng kamote ay may mas magandang memory retention, mas kaunting sipon, at mas mababang risk sa macular degeneration. Hindi lang carbs ang ibinibigay ng kamote, kundi pati na rin ang protective package na dala nito. Pero may dagdag pa, ang kamote ay mayaman sa resistant starch, lalo na kapag niluto at pinalamig. Pinapakain ng resistant starch ang beneficial bacteria sa colon na gumagawa ng butyrate, isang short-chain fatty acid na nakakabawas ng inflammation, nagpapatibay sa intestinal barrier, at nakakapagpababa pa ng risk sa colon cancer. Ang mga senior na mahina ang digestion, may leaky gut, o may I B S-like symptoms ay kadalasang nakakaranas ng improvement kapag pinalitan nila ang refined carbs ng pinalamig na kamote. Mayaman din ito sa magnesium at potassium, dalawang electrolyte na mahalaga para sa muscle contraction at heart rhythm, na madaling mawala habang tumatanda o dahil sa ilang gamot. Kung madalas kang magka-cramp sa gabi o parang may irregularidad sa heart rhythm, baka parte ng solusyon ang kamote na hindi nabanggit ng doktor mo. Para makuha ang buong benepisyo, ihawin ito ng buo kasama ang balat. Iwasan ang paglalagay ng sobrang marshmallows o asukal. Ang kaunting cinnamon o turmeric ay makakapagpataas pa ng blood sugar lowering at anti-inflammatory effects nito. Kapag kumain ka ng kamote, hindi mo lang sinasatisfy ang cravings mo sa carbs. Pinapatibay mo rin ang iyong gut, pinapatatag ang blood sugar, at pinoprotektahan ang utak at paningin mo sa isang kagat lang. Carb number one, pinakamainam, lentils, lentilas. Ang lentils ay hindi lamang isang source ng plant-based protein. Sila ang pinakamabuting carbohydrate na maaaring kainin araw-araw ng mga senior. Punong-puno ang mga ito ng complex starch, soluble fiber, at mahahalagang mineral na nagre-repair ng mga aging tissues, nagbabalance ng blood sugar, at nagpapababa pa ng risk ng chronic disease ng higit sa tatlumpung porsyento. Hindi tulad ng processed carbs na nagdudulot ng inflammation at biglaang pagbagsak ng energy. Ang lentils ay nagpapatatag ng lahat, iyong glucose, digestion, at maging ang mood. Narito kung bakit mas mahalaga ito pagkatapos ng animnapu.
Ang lentils ay napakababa sa glycemic index, ibig sabihin halos walang spike sa blood sugar pero nagbibigay pa rin ng matagalang energy. Lalong mahalaga habang ang iyong mitochondria, ang energy factories ng katawan, ay natural na bumagal sa edad. Ayon sa isang dalawang libo dalawampu't isang study mula sa British Journal of Nutrition, ang mga matatandang kumakain ng lentils tatlong beses sa isang linggo ay may mas mababang fasting glucose, mas magandang cholesterol ratio, at mas maayos na insulin sensitivity kumpara sa mga hindi kumakain ng legumes. Higit pa rito, ang lentils ay puno ng prebiotic fiber na direktang nagpapakain sa gut microbiome. Pagkatapos ng animnapu, ang diversity ng iyong gut bacteria ay biglang bumababa na nakalink sa immune dysfunction, brain fog, at joint pain. Ang fiber sa lentils ay tumutulong maibalik ang microbial balance na gumagawa ng anti-inflammatory compounds tulad ng propionate at acetate na nagproprotekta sa intestinal lining. Sa mas malakas na gut barrier, mas maraming nutrients ang naa-absorb ng mga senior, mas epektibo ang detoxification, at mas kaunti ang bloating at inflammation pagkatapos kumain. Mayaman din ang lentils sa iron, folate at magnesium, mga nutrients na kulang sa karamihan ng matatanda. Pinapanatili ng iron ang lakas ng red blood cells, sinusuportahan ng folate ang brain function at D N A repair, at nagpapakalma naman ang magnesium sa nervous system habang tumutulong sa muscle at bone density. Para sa mga babaeng lampas animnapu, lalong kritikal ang folate para maiwasan ang memory decline at maprotektahan ang cardiovascular health para makuha ang buong benepisyo. Lutuin ang lentils kasama ng anti-inflammatory spices tulad ng cumin, bawang o bay leaf. Iwasan ang delatang lentils na mataas sa sodium. Piliin ang dried o minimally processed lentils. Ang red lentils ay pinakamabilis maluto, habang ang brown at green lentils ay mas firm ang texture. Idagdag ang mga ito sa soups, stews o cold salads para sa isang carbohydrate na nagagawa ang lahat ng hindi kayang gawin ng white bread at higit pa. Ang apat na pinakamasamang carbs para sa mga senior. Carb number apat, pinakamasama, puting tinapay, white sandwich bread. Ang puting tinapay ay isa sa mga pinakadelikadong staple sa diet ng mga matatanda. Hindi dahil matamis ito, kundi dahil hindi na kailangang maging matamis para makasama.
Karamihan sa mga taong lampas animnapu ay lumaking araw-araw kumakain ng puting tinapay. Toasted sa umaga, sandwich sa tanghalian, o isang hiwa kasabay ng sopas o salad. Pero ang modernong bersyon nito ay ibang-iba sa kinakain ng mga magulang mo noon. Ang puting tinapay ngayon ay gawa sa bleached at ultra-refined na harina na mas mabilis pang matunaw kaysa sa asukal, na nagdudulot ng malaking pagtaas ng glucose sa loob lang ng ilang minuto. At ang mga biglaang pagtaas na ito ay mas kritikal pagtungtong mo ng animnapu. Isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't isa sa Diabetes Care na sumubaybay sa mahigit walong libo matatanda edad animnapu pataas ay nakatuklas na ang araw-araw na pagkonsumo ng puting tinapay ay nagpapataas ng risk ng type two diabetes ng dalawampu't siyam na porsyento at sakit sa puso ng sixteen percent. Bakit? Habang tumatanda, bumagal ang function ng pancreas, nagiging insulin resistant ang cells, at mas matagal na nananatiling mataas ang blood sugar kaysa dati. Ang tahimik na problemang ito ay sumisira sa mga blood vessel, nagdudulot ng pamamaga ng nerves, at nagpapahina sa brain cells dahil sa kakulangan ng enerhiya. Halos walang fiber ang puting tinapay, kaya nagugutom ang good bacteria sa tiyan. Kapag humina ang microbiome, babagsak ang immune system, babagal ang digestion, at lalala ang inflammation. Mas malala pa, karamihan sa puting tinapay ay may idinagdag na asukal, hydrogenated oils, at enriched flours na naglilinlang sa katawan na mabusog habang pinapakain ang mga sakit na iniiwasan mo. Kung araw-araw kang kumakain ng puting tinapay, ang katawan mo ay nakikipaglaban sa isang sugar battle na hindi mo kayang manalo. Ang solusyon? Palitan ito ng isandaang porsyentong sprouted grain o stone ground whole grain bread na may at least tatlong gramo ng fiber bawat hiwa. Basahing mabuti ang label. Hindi sapat ang wheat, maliban kung ito ang unang ingredient, at ang multigrain ay madalas walang kwenta. Ang pagtigil sa puting tinapay ay maaaring ang pinakamahalang desisyon mo para sa steady energy, mas matalas na pag-iisip at proteksyon laban sa stroke at diabetes. Carb number three, pinakamasama, rice cakes. Magaan, malutong, at itinuturing na diet food. Pero ang rice cakes ay isa sa mga pinakamapanlinlang at mapanganib na carbs para sa matatanda. Halos walang taba, fiber, o tunay na nutrisyon, kaya ang rice cakes ay parang purong asukal na dumadaloy sa dugo.
Mabilis itong matunaw na nagdudulot ng biglaang pagtaas ng glucose at pagkatapos ay mabilis din na pagbagsak. Pagtungtong ng anim na po, ang paulit-ulit na pagtaas na ito ay nagpapataas ng risk sa diabetes, memory loss, at pagkawala ng kalamnan. Karamihan sa rice cakes ay gawa sa puffed white rice na may glycemic index, G I, na higit walumpu, mas mataas pa sa table sugar. Isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu sa Journal of Clinical Endocrinology ay nagsabing ang high G I foods tulad ng puffed rice ay nagpapataas ng post-meal blood sugar ng higit dalawang daang porsyento sa matatanda kumpara sa low G I whole grains. Nagdudulot ito ng malaking paglabas ng insulin, pero dahil humina na ang cells sa edad, mas matagal na nananatiling mataas ang blood sugar na nagpapalala ng inflammation, oxidative stress, at nerve damage. Hindi rin nakakabusog ang rice cakes dahil kulang ito sa fiber, protina at taba. Hindi nito naa-activate ang fullness hormones tulad ng leptin, kaya mas mabilis kang magugutom, mas madalas mag-snack, at tumaba sa paglipas ng panahon, kahit pa akala mo light ang kinain mo. Ang mga flavored varieties ay madalas may maltodextrin, artificial sweeteners, at maalat na coating na nagpapataas ng blood pressure at sumisira sa lining ng tiyan. Kahit ang plain rice cakes ay walang kwentang starch lang na nagpapakain sa harmful gut bacteria na nagdudulot ng bloating at constipation. Ang solusyon, palitan ang rice cakes ng isang dakot ng raw almonds o whole grain toast na may avocado. Ang mga pagpipiliang ito ay nakakatulong sa blood sugar control, muscle maintenance, at gut health. Lahat kritikal habang tumatanda. Mukhang harmless ang rice cakes, pero para sa matatanda, ito ay isang fast carb na nagpapabilis sa mga problemang dapat iniiwasan mo. Carb number dalawa, pinakamasama, mga packaged breakfast cereals. Makukulay, malutong, at may claim na pinatibay ng mga bitamina. Ngunit ang karamihan sa mga packaged breakfast cereal ay isa sa mga pinakadelikadong carbohydrates para sa mga senior. Mula sa cornflakes hanggang sa honey clusters, halos lahat ng kahon ay puno ng refined grains, added sugars, at chemical preservatives na sumisira sa blood sugar, digestion, at pangmatagalang kalusugan. Ang problema ay nagsisimula sa processing. Ang mga butil ay tinanggalan ng fiber at germ at naiiwan lamang ang mabilis masunog na starch na sumisipsip tulad ng purong glucose. Ito ay nagpapataas ng insulin na nagiging mas mapanganib pagkatapos ng animnapu dahil ang mga selula ay hindi na gaanong tumutugon ng maayos.
Ayon sa isang dalawang libo't labing siyam na study sa Journal of Gerontology, ang mga senior na kumakain ng processed cereal ng limang o higit pang beses sa isang linggo ay may twenty-two porsyento mas mataas na risk ng metabolic syndrome, alta presyon, mataas na blood sugar at belly fat. Maraming cereal ay naglalaman din ng phosphates at emulsifiers na sumisira sa lining ng bituka at nagbabawas ng calcium at magnesium, nagdudulot ng mahihinang buto at masikip na mga kalamnan. Kahit pa may label na whole grain o high fiber, madalas ito ay pandaraya. Pinalalasa ito ng corn syrup, barley malt, o fruit juice concentrate. Ang iba ay may dalawampu plus na gramo ng sugar bawat serving. Kapag isinama pa ang cereal sa low-fat milk, mas lalong dadami ang asukal ng walang taba na kailangan para pabagalin ang pagtunaw. Ang solusyon, iwasan ang mga kahon. Piliin ang unsweetened Greek yogurt na may chia seeds o isang nilagang itlog na may whole grain toast. Maaaring mukhang praktikal ang packaged cereal, pero para sa mga senior, ito ay mabilis na daan sa pagtaas ng blood sugar, pagdagdag ng timbang, at pagbagsak ng enerhiya sa umaga. Carb number one, pinakamasama. French fries. Ginintuan, malutong, at nakakaadik. Ngunit ang French fries ang pinakadelikadong carbohydrate para sa mga senior. Hindi lang ito mataas sa refined starch. Ito ay piniprito sa mga inflammatory oils, tinanggalan ng fiber, at puno ng asin at chemical preservatives na sumisira sa halos lahat ng organo ng tumatandang katawan mo. Ang patatas ay may mataas na glycemic index, ngunit ang pagprito nito sa mga nakakalasong vegetable oil na madalas paulit-ulit na ginagamit ay lumilikha ng acrylamide, isang chemical na may kinalaman sa cancer na nagpapahina sa bituka at nagbabawas ng absorption ng B twelve, magnesium at folate, mga sustansyang kritikal para sa utak at kalamnan. Ayon sa isang dalawang libo dalawampu't tatlong study sa Nutrition and Aging, ang mga senior na kumakain ng pritong patatas ng dalawang beses sa isang linggo ay may tatlumpu't anim na porsyento mas mataas na risk ng stroke at doble ang posibilidad na magkaroon ng insulin resistance at vascular stiffness. Ang sobrang asin, tatlong daan plus milligrams bawat serving, ay nagpapahirap sa mga ugat, nagpapataas ng presyon at nagpapabigat sa bato. Kapag sinabayan pa ng carbs, ang fries ay nagdudulot ng pagkapagod, brain fog, pamamaga ng bukong-bukong at paghina ng puso.
Ang comfort na dulot nito, kasama ng burger or takeout, ay nagpapahirap sa pag-iwas, ngunit pagkalampas ng animnapu, bawat kagat ay maaaring magpagaling o magpahamak. Ang solusyon, maghurno ng sweet potato wedges na may olive oil at herbs. Ang french fries ay hindi guilty pleasure. Kinukuha nito ang iyong enerhiya, mental clarity, at haba ng buhay. Konklusyon, kung ikaw ay lampas animnapu na, hindi na gaanong epektibo ang pagproseso ng iyong katawan sa carbs tulad ng dati. Ang maling carbs, puting tinapay, rice cakes, cereal, fries, ay nagpapataas ng blood sugar, pinapagod ang pancreas, at nagdudulot ng inflammation, nagreresulta sa mabagal na pag-iisip, mahinang kalamnan, at mas mataas na risk ng stroke at diabetes. Ngunit ang tamang carbs, lentils, steel-cut oats, kamote, green peas, ay nagpapatatag ng blood sugar, nagpapakain sa microbiome, at nagpapanatili sa katawan sa repair mode. Pinapatalas nito ang isip, pinoprotektahan ang mga kasukasuan, at tumutulong mapanatili ang enerhiyang kailangan para manatiling malusog at independyente. Ang bawat carbs na kinain mo ay maaaring magpadali o magpabagal ng pagtanda. Hindi mo kailangang iwasan lahat ng carbs, iwasan lang ang mga sumisira sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.